Welcome back. Welcome back po sa hapong ito. Ayan, so ngayon maglalakad. Oh, saan ka nakabili isda? So ngayon, mga kalingap, pupunta po ako sa tulay na lupa. Ayan oh, tulay na lupa. Doon pala sa labasan. So ngayon, mga kalingap, today vlogs po. Ayan, pupunta po kami ng tulay. Ako po may bibilhin. Bibili po akong ulam. Kami ni Ate Bia. Ayan. Mga kalingap, mga kababayan, punta po kami ngayon. Naglalakad na kami ng putik. Grabe. Ayan o, kasama ko si Idol Bia. Yeah.
Ha?
Birthdayhan ni Ate Basi. Ayan. Shout out po, magandang araw muli sa ating lahat. Ayan, maraming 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 salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Like and share po. Ayan.